Nan. <laughs> May I C U na diretso, no?
Kumatay. Ay, una to kay apiki na handog dito kay siyo na yon.
Monitor na yon. I C U.
Pero ang tao mong matay nga mo ano, oh, anang gusto ko mulihok bang mga tabang.
Oxygen. Galisod to ginawa.
Muray buhat ako suri-suri ng ospital kay tulo ka bulan kami ng ospital.
Bo- Si Angging dia nagkalamba.
Tulo ka bulan na provincial. Hantod makuyog na lang ko atong mamukot nga mga driver og sikad. Mamukot atong ay lamak bitaw to ospital alay ay tangkungan na ng ilamak.
Hmm. Sabi.
Ang tilapia dagko kay ilang pukuton. Dit oh dito ko nakuan nga dili dili anghit ang tilapia inig limpyo sabnan.
Lapok. Sabunan.
Oh, kato bitaw na bitaw ilang prido sa una nga parente lang bit hapon nga mo murag ba ni wilay patunla.
Hmm.
Naama dito gapuyo sa doon sa ospital. Dito may hinabi ana nga pag tagas panalaga sa eh dugay ko ilang kuan prido Villanueva. Igagaw mi ni jit-jit nga hapon.
Tagatalik mo na.
Ah kana naayang balay ron na doon sa ospital.
Hmm, tagatalik na.
Dito ko magtambay ni Garillo. Usahay maudto tulog ko dito.
Hmm.
Gidala na ko duyan ng ospital. Kanang bagong building, gipukaw ko ng doktor. Sir, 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 ne. Hawa sa sir, kay mag na mag-inspection. Giikot na ko ang railings nga stainless. Bayra kong duyan duyan. <laughs> Kay nakatulog ko kasa nang doon sa operating room, gipukaw ko nurse. Sir, sir, asa man diaper ane sa nina ni Bibe. Anong alimungaw, pukaw ko kadlawon.
Hmm.
Kung unsa ma'am, sir, ang diaper sa bata. Din sa nina sa bata ba asa? Wala mo ko asawa. Mama kung mama may na-admit. <laughs> Ako gipukaw.
Lahat ka to ikaw pa, namahay.
Mura, nailamig yung nurse niya. Murag si Bangs Garcia. Akong binungangan to, makadlawon duty ma'am. Alauna, paingon mo na siya alas otso kay eight hours, eight hours. Ang ino na to, morning ma'am. Siya eh, tumata pala ka sir. Kung nakatulog ko ng udto gud ma'am. Maulit nga silingling ato. Kay kadalabay ato ako gitong tawgon. Nya kay pag season nga nang ipasyente, wa na mo ko'y kahigdaan.
Plus. Puno kita dia.
O, moto na ko'y duyanan.
Duyan.
Lah, nga nang, huh, mo lagi na magsuroy-suroy ko. Katong igsuong malaw, ang katong itong napriso.
Dire ya?
Napriso og drugs bitaw. Tuwa, nga mag-rural bata aron. Makatawag ko niya.
Kuha mo.
Nasuruyan ako dito.
Kanya?
Kasi may na-admit. Said, kauban ako. Kauban ako sa abroad. Nasa na, nasa taga Bohol na.
Wala na, wala usab-usabon.
Ito, taga Bohol tawa na, nadakpan anang panalsalan itong usog harang drugs.
Oh, gikan sa Ozamiz at ganda yon.
Oh, ang panagatan ang tuhana, pito ka buok.
Hmm.
Katong nadakpan. Ang panagatan niya, pito ka buok. Kaya yung siya dahan kayo. Ug siya pa, hapit o kay isa kay kubag ang gidala.
Konsumo to sa dagat.
Oh, taga Bohol.
Gipusasan man.
Ah.
Pusasan na ah, sa ospital kay dako og kaso bitaw na to. Siya hapit man sa mugawas.
Tara kay dako ra kay basuha.
Kato si ah, Francis nga dandoy ba. Hapit man to sa mugawas. Yang ignon rao nga di kita kwarta ba di. Napa ginay jail guard isa ka atang mutya taga Magsubong.
Ah.
Ba di kita kwarta ba di. Ham ka.
Suyop sila.
Ham ka. Siya, na akong amigo taga Amuas Mandalaga.
Bunya.
Hmm.
Oh, mangi-snack me.
Gabriel sa papa ni gahapon.
Mangi-snack me itong atong ano ba, minute
Kabutang sig suka.
Di na pwede abrahan na.
burger.
Kay?
Walang kahalang, walang kahumot pod.
Ha, sili na.
Mangi-snack me itong minute burger, itong atbang sa Jollibee itong una, itong may traffic.
<laughs> Kani nga nani, pwede pa ni siya abrihan kay acid pa man kay ni.
Di sa mo kagkuan dyan, ng suka.
Amo sa sige papa na.
Puti, wa, puti.
Abot mig kuan.
<laughs> Dakong balay ko na.
Ah.
Abot mig Boulevard. Anang o kita, kaon me itong kuan kay ma ma Domingo paliguon na sila itong kuan ay.
Igo ni maabot hani oh, <laughs> so sili niya.
Paligoon sa dagat, ma Domingo na meeting, may paligoon sa dagat ito.
Kana oh, kana nga sili.
Sa gadugay ko dumot anang ayo.
Mga sobrang diyes mil ajong.
Anang halang-halang.
Kana sili ha. Sige ko panguha, giabot ko sipak lagi ng panguha.
Francis katawa kay ko.
Kana niyo.
Isa ra gyapon halang bisag daghan og sili no.
Isay halang lagi pero humot po kayo.
Ha?
Ik
Humot.
Humot eh daghan sili.
Hmm.
Ha? Di luwa lamas lang sagol.
Wala, wala mo lang to manog na iluy ah.
Luyag as para ahos.
Ahos.
Oh, sili ra gyud.
igno na ko siya nga kung si kaso ato Francis, siya po ato na kana kay kuha siya.
Mga kung tuba na mong koy nga way tungog din no.
Hmm.
Hapit ko siya kay kubang nang lang siya bo.
Bisag sa gulang tubig po mo na mong koy no.
Kubla. Tag-asan ko nga siya taga Bohol. Kung gusto may negosyo ato dahil siya panagatan ato na pito ka buok. Kubla katawa.
Ug mawala ning akin sa sili ane, mudaw na na siya. Ay, mudaw na na siya ning
Upos na yon para halang gid siya.
mas dali.
Halang jud kay na.
Mawala po niyang ma, dili kay baho ba?
Ug di pa rin taklo.
Pagkay dita tong gidala.
Ya, ug di ni Tacloban
Wala.
Wala.
uluron mo na no?
Ah.
Nakapait ka tong kay dita nga suka. No yung gikuat-kuan.
Ah.
Lami po baho.
Ug dili Tacloban dahil uluron eh.
Gibutang nga maluya.
Aga kuha dito mineral ana tong dako talaga.
Walang sa. Nako ah, kani dugay na kani mano kapuhi ko na.
Ulon aging bingaw. Tong bingaw sa balay.
Sige na to suka pod.
Salaon naman to.
Madaot ni gibutang suka.
Ha?
Salaon.
Ha?
Ah, nay ulog gagmatoy na no.
Dili dili kay baho, dili kay humot ba?
Ah, na gay.
Gamiton mo na dili baho.
Hindi na kay humot, no. Humot kay sa humot kay ni.
Hmm.
Kani.
Sili mo daghan kay pagkaliso oh, nalata na ng kuan.
Kana kana mudaw na kana humot na kay na.
Kuan lagi to kasili ako ang ilon eight hundred
Pag mupula na ning suka niya, mo ti man ani mo pag mupula na suka.
Giihaw.
Mupula gini suka ni.
Pila ka adlaw na gamiton mo?
Tuog mga kinse ka adlaw ko na.
Adlaw.
Mupula mo kay na sa malata ng mga sili ha.
Humot na kay po na. Nga humot ka ba?
Ito ang sili ito, lima ka puno spirit, spirit si Inting, may
Di sa mo sili na. Pangita mga sili.
Budot.
balik-balik. Apilon pa kuha ng linghod. Balion pa na siya nga.
Pangita na sili ron.
Si Budot mga era kong budot. Sabay ko sobra og ugma ako na yung butang. Mudaw na siya.
Igo gina mo. Pag mupula na, pag mupula na na siya, ah, humot na kayo na. Pang adobo lang kayo.
Si G R no, ko si suka.
Alay, kay tinuod.
Ako nga nung i-blender na sila siya ako no.
Blender gyud, dali kayo.
Siya.
Blindo.
Dali kayo blender na eh.
Ako no. Tabi mo gini ha.
Tuwa isa ka ten litros.
Ah.
Pa dito, dos litros.
Ang iyang yang suka. Ug ibulad tug init, then i-blender na sila.
Lima litro.
Sakto ito no, blender.
Tuloy sinugba na, lami kay no.
Kani ano sili dan gamay ra din gidugangan pa pinapapa.
Tulang minto lang kirudong mga kitaw.
Saw.
Asa man.
Nakapanira may pukot dito.
Na dahang isda yung isa niya.
Kitong, gisaw, katong oh,
Nakiya.
Di doon sa ko to yung na, na naka ah, timing mo na isda.
langkiya. Taob.
Ah, taob di panas.
Taob ana butang ang pukot daan.
Ah.
Pagkahunas, bili na dito ng isda. Lami na kay kitong mga anak lang oh.
Atong anang kuan oh, sakop sa Baliangao anang anang kuan aring aning kuan ba? Anang mabini ano punta sulong ni dako kayong mga bakawan na inig inig taob inig inig hunas akan na kulong isda magdighan na kaya.
Sira daan to.
Luag mga kuan diha, kanang kabakawan diha.
Ah.
Ana si Alan, sus ni huwag na kay pukot ning katong namukot mi diha. Sus palig isda ka ng mga isda sa isda yon.
Anto, mo na to sirado.
Ana, taob na pagka hunas gabong na sila pagka balik hanap kay isda.
Hmm. Oh. Ah, nane po. Abunga na daan ning taob. Paglantong taob, abunga na. Paghunas po na na.
Ito pukoto dito Baliangao dapit, wa may problema dito man. Da to pukot ba? Sa kwari dool. Daghang kabakawan dito isdaan kay ng Baliangao.
Luag kanang kabakawan diha.
Dahil bawal kay bawal pa diha gud. Dahil sa dagan bawal man.
Tuwari na misaw mamong isalong oh.
Triplay, ay mga bawal ba.
Dito may salo. Na, dito ko panulo na puno na akong galon.
Dito, dito dapita gyud mo kanang gisaw imo banak na gyud.
Ulit kisa na ko anong banha
Ah.
Tag singko kilos na.
na kay ko. Mga tungang gabi eh, kung pisting yawa, kayo daron ng isda rin ang pakay. Ulo lang taguan anang bugalbog.
Nagbuhat?
Oh.
Ah.
Dagko kay bugalbog ana. Oh, kana.
Sa kwari ay.
Murag haluan lang ba? Ano, ano mata? Ugew, pisting yawa kayo katong itong samo.
<laughs>
Ngatan ikaw. Pisting yawa kayo naram din mga isda ha ning parking tulog. Sektuan na.
Saba kaayo.
Bana na kay isa.
Gapalayo kay ko. <laughs>
Giuwat pa nako tong sakay sakayan kay nakuha na ko tong kugita daho kaayo mga singko kilos.
Mga tres mga tres kapin ra to.
Anak din siya, oh, dis ano ka ba di? Ato ng bato to. Itong kabatuan ba? Siya kumati buwina siya kaya nakuha nimo. Mura na imong gamit pa na. Ah, naswertehan po. Tabi mi doa kay kagugoy sa tayo sakayan.
Oh, bana mo gyud siya.
Ah, lanto siya sa kong galon.
Nasa kay nimo ka ng bugal bog yung tugnan ka kuha oh. Ga-parking lang dito kanang mga danggit nga balawis na na.
Hmm.
Na na lang dito na.
Pero ihi, duol po kay glakunon.
Ah, kanang hanig dito ibot.
Nan Nas oh, nas.
Unas na.
Muagi pa mo og tubigan, langoy.
Na.
Paabot sa unahan, lakaw na pud mo.
O katong murag na isla dito, atbang.
Oh,
Dito
Ah, bitaw.
guyo.
are.
Oh.
Layo-layo gito katong isla.
Guyo, guyo na ng galon.
Tubo-tubo man na diha.
Dito pa mi nang nanihapon.
Sa kuan katong kuan B P L S katong atbang.
Oh.
Ah.
Na wa pa maliguan ko diha og taob.
Oh. Nindot dito na ka.
Di.
Bakawan ko bakawan.
Kadugayan na kung dungo-dungo to, galibog na kung asa mi uli. Kay gibuhian ko lang dito ako rin sa na ka uli. Galibog na ko rin ng tutoyaw.
Ah, halapit ang kuan.
Ug asa mi ahi uli anan.
Ulianan. Lisod dumdum mo nito kaysa diri sa nangka. Dol uh, dali ra nangka.
Mo gani.
Dito nga lisod kay dumdumon.
Lakaw pa mi ng kanang namalha na.
Mala og to taob dito dito malakaw dito. Lalong.
Langoy gyud.
Oh my God. Gwapo dito gunas kay malakaw na.
Moagi ka og mulangoy kag mga hani og atong dakong balay, mga tulo ka dupa.
Mm.
Tulo duha.
Ug mating tao.
Oh. Og atong unahan na taga dughan ra to.
Ah.
Ting taob dito.
Motong gwapo gid na sakayan dito.
Dito lagi to na pagpayag lagi nga tubo-tubo.
Oh.
Na namasol naman dito og ibes. Ibes among kuha nga kanang four liters bitaw nga sa lang kwintal.
Oh.
Puno na.
Kaya no.
Ore mo kikilaw dito.
Dito lang ka anak gawa.
Banak dito gyud. Gipana na ko igor ang giwilik kong pana.
Dagko kay kuan diha.
Na.
Dagko kay kanang mga kuan ba sana. Ito ito murag oten sa nga unang
Balat.
O dali.
balat oh dagko kay diha. Murag paa ka dagko balat diha.
Katong kugita na.
Karon di na gagmay na. Oh.
Una na kada katong ulo ng kugita na na Red Horse. Kuha na arin ko.
Gamay juta. Kana ko, kana.
Agas na gaway, giilugan na migpana.
Dang lambay diha, dang lambay.
Wala minus lang ba Bukawin mo dagan.
Bukawel. Bukawel.
Ilugan na migpana ya, may kay na si kutsilyo.
Hmm.
Upat ka pana ng tao. <laughs> Si Tado dili pasalig kuot si Tado.
Dito ko panulo nga napuno na akong galon.
Oh.
Unsa mo kang muro mo kagkaron pa ng dagat? Eh, hawid man sa dire.
Oh.
Sayon kay pagbunlot na ko. Nya lalam-lalam mga duha ka duha ka pinyon.
Kantil mo na. Kantil na. Ilugan may ah pagkahuman butang sa kong galon. Puya ko sinalom lakaw ko ana. Uwat ang tong sakayan, ngaykot sa siyang sakayan na. Lakaw siya. Siya ko ano ba ko? Anak ko gamay. Paglidin siya kung ano, blat, buna sa kinukuha ng kugita. Di sa na, ato kabatuan na to. Pabantang man na pites. Ano to, lawan mo. Mura na yung pananggamit, mura.
<laughs> Nya iya pa na gamit gamati mo.
Gagmay itong single, may
Murag kang ulo sa tukog. <laughs>
Mga isingga kay pandanggit.
Naging mata to. Kuha man.
Sa matay binasa kay mo na. Ba, swerte di po. Lanto na. Hanto na ng bana na kito lakaw gid siya. Kanang balawis nga danggit. Na, kana na dito. Mag anala ra man sagbot mo na oh. Mga hubog ng isda mga oh, ng mga alauna.
Tulog we.
Kana na na isda. Oh.
Kunin ko no?
Imo ah, tama ka
Kapuya ginong kayo kanang pag-uli ay.
Layo kayo.
Oh.
Kaon tagam dito baski balik ko dito pero nice kayan.
Kanang pag-uli ay ginon lakaw then pag abot langoy na po.
Ana, naon to to sa kayan. Dahil naunahan tagami.
Naunahan tagamit.
<laughs>
Na isa kaya naunahan may gamit. Namatay na dito tungahan na ay.
Ano to siya ang Kubra mo kayo na kayo nang gyapon.
Man. Kubra gyapon? Agay.
Ang kubra no? Stay niya kaya.
Di ra kaya ng sting. Kubra gyapon. Ka.
Kubra mo dahan gami kuan tudas kubra.
Pero matay siya kay wasay hago dayon mo inom.
Ni sulod siya og kuwari. Dayon bisan og kanang ga kuan sila sa balas gaayag inya init kina. Dayon inom ni kubra.
Nya hago man pwede ra.
Pero nahinay ka na pod kay mohurot man og tag lima upat.
Nanay, nanay kuan sa kobra na ini tanang energy energy drink dili mo pwede kasab inom gyud. Mo ginay.
Ano ba? Sibo no? Kusog yung baha oh?
Ah.
Sibo ba?
Kung kasaon nimo diha ikaw daot may mong baga ana nga.
Ay, sibo.
Ba?
Baga may pikto na na.
Bigla.
Bagyo yun, no?
Daot.
Kusog na oh.
Alarm na gano'n.
Sana sunog.
Baha si bo.
Sibo, mga kabalayan, magibaha.
Na.
Pagyo, yan. Ato tong Martes tong wing van. Wa yun talaga, nara sa kwan ron. Pulog. Domingo pang biyahe. Ito na. Spare permit na.
Ilam ilam tatakan na.
Ha?
Tatakan na nila.
Wala kandaan.
Hmm, tatakan mo na nila diha nga.
Kay Lunes ko na mo to lukat ang permit.
Dili ini ini dawat dito ya. Ni dawat patatake.
Hmm.
Di ba dawat ng P C uh, ng P C A pa dito?
Ah.
Ina nga patatake kay Bagyo man. Ilam nang tatakan god.
Ah.
Ila lang isdog hindi.
Wait lang.
Diha daan, diha daan niya sa P C A diha patatake nga isdog ang date kay tungod sa way biyahe.
Five.
Aron di gid ka magansi sa imong permit.
Katong kong manok sa una kay kaman.
Hindi kabot dito ay padawat niya pabutang ipod.
Matan mo to veterinary pod.
Aron di magamit yung permit.
Example, twenty-five na kuha. Na usong tong bagyo. Siya ako isibog na ni bo. Ano siya. Pero nakatawag ito siya nako kay gadala kong manok na ako mo siyang gitawag.
Pundong kuan, kwarta.
Kung bay, ah dapit ng ah doktor arang kan veterinary office. Siya ah mamahaw pa to bay.
Alam na busy ron, twenty-three na.
Mahal na.
Mahaw siya, mahaw.
Kung na
Asang siya pa ito?
Laras, twenty-three laras.
Mahaw siya, pag man nagkaon, siya, ali bay, kay abli na.
ilog ng kuan ron.
Ha?
Di ilog ng kuan ng
Ladi dito. Ay di, dili ulay minus og kuan. Supply.
Tungod sa mahal ang kupras, wala din mo kuan kayo.
Naka-attach pa kina sa no ni bangker to.
Ah, wala kayo lubi oh.
Wala yung baligya ba kay mahal ang kupras.
Naka-attach pa kina ko og kuan kanang permit atong manok.
Oh, pero tatakir to mong permit ya. Ipadihadaan, iidog mo na nila.
Eh, no ni bangker istorya ra gamay.
In, inigdawat na dito, matingala man to kay naman ay dili man na iriso ng sana.
Nagkuan sa opisina mga adlaw. May kay mutabi.
Dili na iriso nila. Ila lang makuan.
Ah, wala nang ikuan nila ng bagyo ng
Sagnay. Naman na yung mga lagming manok no tagbuhol.
Ah, aron ni dawat dito kay dili man ingnon pud dito ya, dili man na nila iidog pod.
Ako may kog permit ato to.
Magina matatakan nila kay aron mahibaw-an ba.
Ano lagi na ning R J na ah, oo.
Kabalong bagyo nya.
Ha?
Nakapo.
Oo.
Palargahon nimo, malunod ng barko.
Mo to'y kabat sa tokuang kuan.
Di na pwede gyud.
Itong mabasa bitaw ni Mayard.
Pero kanang uban na na dili kanang uban siya na dili mo tatak kanang sagdaan ra ka ba.
Ang original ka na ako man dala gikan ni Biboy Enrique.
Pero og naka kuan ka tatakan gid na nila.
Itong mabasaka. Gwapo to naman.
Amigo nimo kanang B C A sa pantalan.
Ang Biboy ito. Kan Biboy man ang Red Farm ng buhol.
Amigo, amigo nimo na.
Dito na makita ng kuan Lady Gapper.
Dapitan, dapitan ako may pulong mo sa kay kay barkong dapitan.
Ang binuangan ng segundo lane nga bulangan na naunong do kung anak ko amo.
Pasalay ingon, pasalay ingon.
Ah, may loyo.
Pag muhatag kinintos.
Ah, bahalag pilit ato. Basta kay kini na sa tutubangan. Hindi rin tumaya.
Sayang mo permit.
Muna itong topic ka G-Lord.
Hmm, walo ko ba ng puro lubi talay.
Ag Ag Nunez, aring si Buloy.
No, uli upat ba na eh pag gawin man.
Katong Lordan ba, Lordan? No, si Buloy may ko na. Ga, may dito gana si Buloy na nakop og manok. Sagpos lang di ta kabiyahe. Maglata lang tag manok.
Wala na po kaayo tagag lubi ron kay namunga na po ng mga lubi. Mga bagong tubo na ba?
Balik na.
Hmm. Ito sa diya, kusog kuan kay minus magbunga na ka ito.
Ilang rasyon daw tag-asa kay ng pagkalubihan niya.
Pero nisugod na po ng na-obserbar na kung lubi sa ubos po son. Kuha na kining nibunga siya pero gam, gagmay ba?
Buk putot na.
Hmm.
Gagmay siya.
Wala ka buno na.
Gagmay kay giabisan mo kuna unang katunga lang sa butay bilay.
Dili giw.
<laughs>
Na nabisa na siya sa una then oh.
Isasam nanggap ya pan?
Itong gagmayng lubi dito?
Oh.
Na may dahang puti isasam ya.
Ha?
Kanang oh na.
Puti nga suka daw.
Kana ba si Marmito, mo man naga abis niya sa
Marvin to.
Oh, kugkog.
una, iyang giundangan. Dagko kay bunga. Karon sus tignan na nila kadagko.
Kalas kayo vitamins ng kuan, sanggutan.
Unda. Undangan kugkog kay dito sa kusama.
Balik na jo.
Hmm.
Nya,
Balik na kadag.
Balik na na.
si Mana man siya nawala. Nya kana sanggutan dahil ma undangan na kay magsugod mo sa uno na kon.
Hmm, sugod sa una.
Motong ah, undangan siya, siya pa na nako sidecar. Maligya lang og isda na.
Dili jud ka kita og sinanggutan nga dagkog bunga dito. No no nimo sa una kanang kanang kuan nga lubi, sanggutan. Di mamunga na gagmay gyud.
Kanang gi, gi dayon pag-undang niya ba?
Hmm.
Na, nagko kay ang kuan ning karon.
Aon si Bawayak de.
Pero mobalik ra na.
Balik.
Dako.
Pero abon- abonado lagi ka na. O di mo kay abonuhan ko ng lubi. Pero sige na abonuhan.
Wa nga nawala tong gawa daya, wa masayang na to.
Wala.
Sa kawa ka lang.
May kawang dako na ba?
Katong gi ang gitulaan sa mga nasilabang itong
Isa pa yung musulod dire.
Ah, marami to daghan ng sulod.
itong mga nasilabang nga
Dugay ba wala tawhan eh.
Wa pud gusto dito kuan.
Wala.
Pista.
napuno tong isa kawa ato pre, ha? Nahubog si Aplo.
Wa pud tindahan diyan.
Wala, wala.
Eh, yung tindahan lagi.
Siguro dako gitong kawa.
Umbot, wala mo nagway. Nang ilalom? Wala po kami ni. Pero madaot po tog dili tumahanger. Dili makulob ng kawa madaot na.
Isugod og buho-buho.
Mm. Borong na siya og muasin.
Hmm, murag.
Mga kawa, mga basta di gina mga kulob. Ah. Sa kaldero. Hayang ra sige ah, daot na.
Kulob yun.
Mm. Maput ka mo na makabantay ka maputi-puti ng ari uh, tungod man ang wag gikulob.
Manipis na.
Oh. Ikulob na nimo ni malimpyuhan ikulob na bahag dili magamit, dili dili gina mo kuan.
Ang tubig mo kuan.
Dili makulob ng mga gamit. Ganito. Ito mga kaldero sa dagko kaya kabantay ka mga kaldero sa dagko kaya.
Hmm.
Wala to ba? Apil to mga uh, mga taklob.
Ana? Yes.
Dagko at mga kaldero kita bantay ka to doon nagpilingin.
Hmm.
Ito no.
Wala.
Control na.
Dugay ba na wala wala tao dire. Kung ilang sa payag wala man po. Di akong na siya na wala man po.
Sa lang bubong.
Bubong cake?
Hmm.
Sa to niya? Okay to.
Talawan mo bungke.
Saan mo to niya?
Namatay gito mura tong ganito anang mabubungkek. Ito nga tulig bukid ba nga naikasal.
Ah, okay raman sa.
Buti sa. Tong paingon mo malihog dagat, ting siya ning kuyog na ako kay kasal sa siguro to kaon ito kaon inom.
Hmm.
Bukid ka ko oh. Sa des kwinta ka mo. Duga tubil ba?
Hmm.
May katawa lolo na alita to get. Kay yaging.